Excited ang mga fans sa sinabi ni Kris Aquino noon na makakauwi na siya ng Pilipinas bago pa mag-Christmas. Kaya naman umaasa ang mga fans na magse-celebrate si Kris ng Christmas after so many years na pagstay nito sa Amerika. At sa isang pahayag nga ni President Bongbong Marcos, nabanggit niya na humingi ng assistance si Kris Aquino tungkol sa travel. Although hindi naman nilinaw kung sino ang magta-travel, pero maraming mga netizen ang umaasa na para kay Kris Aquino ang nasabing assistance. Matatanda ang naibahagi ni Kris sa kanyang last interview with Ogie Diaz na plano na nilang umuwi ng Pilipinas ngayong taon at makapag-celebrate nga ng Christmas this 2024 habang nasa bansa. Medyo matagal na rin si Kris Aquino sa Amerika at dahil nga doon ay nakita at nabigyan si Kris ng maayos na medication, nagkakaroon ng magandang resulta ang gamutan regarding sa kanyang autoimmune. Kaya naman ayon sa mga fans, ito na rin ang year para makita ni Kris ang kanyang mga mahal sa buhay at milyong-milyong mga fans na naghihintay sa kanyang pag-uwi. Natuwa din sila dahil despite sa mga issues regarding Marcoses at Aquinos ay isinantabi ito upang tulungan nga si Kris Aquino sa kanyang request. Maayos naman at open arms na ginawa ni First Lady Liza Marcos ang kanyang pagtulong sa mga Aquino upang makapag-travel nga ng maayos. Sa puntong ito ay umaasa ang mga fans na mae-enjoy na ni Kris ang Pilipinas kasama ang kanyang pamilya without the stress ng mga political issues. Umamin din si Bongbong Marcos na napakagandang gesture ang ginawa ni Bimby at ni Joshua sa pagdalaw nito sa kanilang auntie na si Liza Marcos. Ayon sa mga fans, magkamag-anak din pala sila at wala talagang dapat na gawing issue at bilang isang tao, it's a good reaction na tumulong sa kapwa at iwasan nga ang mga isyong hindi naman makakatulong, lalo na't wala naman itong magandang epekto sa relasyon. Sa puntong ito ay maganda ang naibahaging mga photos na kung saan ay nagbigay ng peace of mind sa lahat ng supporters, hindi lang ng mga Aquino, pati na rin ng mga Marcoses.